Nandito tayo sa isang beach resort dito sa Naic, Cavite. So, yung name ng beach resort ay Seaside Beach Resorts. Dito sa may papunta sa may bagong kalsada. O, halika kayo, sama kayo ah. Tingnan natin yung loob ng beach resort na to. Isa pa merong pool at siyempre may dagat na <laughs> pwede natin i-enjoy pagka mga summer. So, kahit di naman summer, pwede naman. Okay, so tingnan natin.
So ayan, nandito tayo ngayon sa may entrance pagpasok dun sa beach resort. So makikita nyo yan, yung malaking karatula nilang papasok dun sa lugar. At saka yan, residential to usually. Residential yan. Pagdating natin dun sa loob, pagpasok natin dyan, yan, makikita natin na mayroong malaking area dyan na pwedeng pagparadahan ng mga sasakyan natin. So ayan, dito natin yung mga sasakyan. Kung may sasakyan kayo na inyong ipaparada. So ayun, makikita nyo yung entrance na pagpasok sa beach. At yan na nga, mukhang pangit yung video natin. Nag-stop-stop ah. So ayan yung entrance at maraming staff dito na pwedeng mag-assist sa atin pagka nandito na tayo sa loob.
So ayan, ito yung entrance nung ano. At
At yun yung isa sa napansin ko na parang sunset, sunrise ang dating nung wall paint na to or wheels, no? So ayan na, papunta na dun sa beach mismo. Yan, makikita na natin yung mga cottages sa bandang kaliwa at sa bandang kanan naman may cottage din dyan. So ayan, concrete yan dun sa bandang kaliwa. Makikita natin dun yung mga nipa hut na cottages na malapit mismo dun sa may dagat. So ayan, makikita nyo mismo sa loob din, meron din mga parking area na pwede din ninyong iparada yung mga sasakyan ko ninyo. At yun, makikita natin kaagad yung lifeguard tower na magmamasid sa atin. So yun, nakita nyo na yung cottages nila na Nipa Hut. At yan na nga, nasa may dagat na tayo. Nasa may dalampasigan at ang buhangin dito, pinong-pino na black sand. So syempre, napakalinis niyan dahil merong naglilinis.
At dyan, sa dagat na yan, meron silang nilagay na net o lambat para maiwasang makapasok yung dikya o madikya tayo habang naliligo tayo. So kung may dikya man, kung ano man na medyo hazard, no, sa atin, hindi na makakapasok dun sa lugar na yan kasi meron yan lambat na nakaharang. So ayan yung mga cottages nila. At yan, makikita nyo kung gaano kalinis at kapino yung dalampasigan ng beach na to. So nakikita yung dulo na yan, ayan na yung isla ng Bataan, koridor na ba yan? So dito sa kabila na yan, papunta ng Puerto Azul kung saan pa yan, Ternate, dikit-dikit <laughs> lang kasi yan. So siyempre, maraming nag-swimming, nag-i-enjoy, nagtatampisaw sa mahangin at medyo maalong karagatan ngayon. At yan, siyempre may mga bangkang dimotor din tayo nakikita. At ito siguro yung kulay ng bangka dito sa may Naic Cavite, kulay light blue ba yan? Na siyempre mga pangisdaan din yung iba dyan ng mga residente na malapit dyan sa dagat. Kasi yung harap niyan ay Bataan Bay in Cavite Bay na, and then Manila Bay, palabas na papunta dun sa Batangas na Sugbo, Puerto Azul. Yung lugar na yan. So yung kabilang nakikita nyo doon yan, yun na yung sa Bataan. So ayan, makikita nyo yung view at saka siyempre, yung pinaka-highlights talaga dito yung tore ng lifeguard. So habang naliligo tayo, may tumitingin sa atin na lifeguard para ma-secured yung ating kaligtasan. Diba? Na talagang matatanaw niya at makikita niya lahat ng mga nagsasayat, naglalaro, naliligo sa dagat ng Seaside Beach Resorts. So yun, shout out sa mga staff nung Seaside Beach Resort dahil napakababait nila at saka napaka accommodated. English yun ha? <laughs> Accommodated nila. Pagka tanong ka, i-assist ka nila ng maayos at ituturo ka nila sa kung saan, no? Kung ano yung mga pangangailangan mo, kung ano yung gagawin mo. So ayan, makikita nyo, merong dalawang naglalakad na mga nangisda, kumbaga nanudsod, no? So ayan naman yung view ng Seaside Beach pagka nandun ka sa may dagat, sa may dalampasigan. Ayan. Napakaraming mga, ewan ko kung bibinyog yan kasi yung iba hindi <laughs> matataas. O sadyang mga bata pa yung mga nyug. Ayan, makikita nyo.
So ayan, may mga maraming naliligo ngayon dito sa beach na to. Maraming nag-activity, pwedeng so sa summer o Christmas party, gathering, whatever, kung ano ba mga activity ninyo. Dahil merong ayan, pavilion yan, no? Pavilion 1 na kung saan pwede kayong mag-activity dyan, mga tawag dito, ano sa mga offices, like team party o kung ano man, di ba? O team building o building <laughs> team. So ayan yung isa sa parang nagandahan ako yung kanilang name na I Love Seaside kasi parang napaka-colorful at napaka parang rainbow yung dating sa akin nung pagkakaano, makikita mong masaya at magaan yung dating ng kulay. Okay? So ayan. Pakita ko ulit pagpasok natin. So ayan yung entrance na kung saan kung pupunta tayo dito, magbabayad tayo kung ano yung magiging gagawin natin, no? Sa loob ng beach nito. Pwede din overnight kasi may mga parang hotel din sa loob, no? Na pwede kayong magstay. So ito na yung lugar na parang pinaka hotel type, no? Kung ano man tawag diyan, condominium, room, whatever, pero parang hotel na kung saan pwede kayong magstay doon ng overnight, kung ano man magiging activity ninyo, dalawang buwan, dalawang araw, <laughs> pwede, di ba? Kung gusto niyo mag-chill-chill mo dito sa lugar na to. So ayan yung entrance papunta naman dun sa pool. So tapos na tayo doon kanina sa dagat eh, sa dalampasigan eh. Kaya kung hindi nyo trip na maligo sa dagat, pwede naman kayo dito sa pool. Kung hindi nyo naman trip sa pool, pwede rin kayong magdagat. So ayan na yung kanilang pool na pagkalaki-laki. Ayan oh. Tingnan nyo kung gaano kalaki at kahaba. Pangit naman ng video natin dito. Ano ba to? So ayun. Ayan yung kanilang full area.
Na kung hindi nyo trip sa dagat, ayan, pwedeng pwede kayo rito. So, nahahati siya sa dalawang section. So, pang adult siguro at pang bata. At nakikita naman kung gaano babaw lang yung lugar na pwedeng i-enjoy ng mga chikiting. O, yun, meron pang parang jacuzzi dito ah. <laughs> Sa gitna ng pool. So itong lugar na to, ito ata na yung pang-adult kasi makikita nyo malalim na. So yun. At yan na yung pavilion nila. So kanina andun din yung pavilion. Ayan, balik ulit tayo sa dagat. Pumanik tayo dito sa tower ng lifeguard. Kinuha natin yung top view ng lugar. So ayan, kikita nyo. Maraming nag-chill-chill lang muna. So shout out sa mga <laughs> nandito. Sa mga naligo sa kanila, sa beach na to. Ang ganda, di ba? Tsaka napansin ko dito sa lugar na to, napakalinis ng lugar. Parang time to time may nagkakadkad, naglilinis. Basta yung naglilinis, yung walis sa buhangin. <laughs> Para matanggal yung mga basura na naiwan ng mga bisita. Meron pang solar panel para siguro sa light ano ng ano. So environmental friendly rin pala yung ilaw nila dito sa Seaside Beach Resort. So ayan yung top view ng kabuuan ng Seaside Beach Resorts. Ulit-ulit. <laughs> Okay, so siyempre, kung naligo tayong dagat, meron siyempre malinis at maayos na comfort room. Kaya nga tinawag na comfort room eh. <laughs>